This video ngayon, tunay na tinola na gagawin natin. Magtitinola na tayo ng tunay. Kuha, ulit, kuha tayo ng tanim ng dahon ng sili. Ito naman tanim ng ano, dahon ng sili. Ito naman tanim ng tatay, tatay namin dito, yung driver. Hmm. Kuha tayo ng dahon ng sili. Ito, tunay na tinola na. Magtitinola na tayo. Tinola. Hmm. Tinola na yan. Ito yung dahon. Hmm. Yan, tunay na tinola na yan. Oh. Oh, mga dahon ng sili, oh, ang dami, oh. Hmm, tunay na tinola na to. Ito yung dahon ng sili. Magtitinola ka. Kan- kanina, nag-harvest ako ng papaya. Tatlong puno, yung papaya, walang buto. Ayun, dahon ng sili yan. Mga kalodi. Hmm. Dahon ng sili. Pwede na yan. Tinola. Lalagyan natin ng tanglad. Tinolang may tanglad. <laughs> Hmm. Tanim din yan. Yan ang tanim ko. Daming tanglad oh. Kukuha tayo. Kahapon dito ako kumuha. Dito naman tayo kukuha sa kabila. Tayo kukuha sa kabila. Kaso, ang ganda dun sa kabila eh. Hmm. Ito, mas maganda rito. Mas malalaki to. Doon lang tayo ulit kuha. Hmm. Ang tigas. Yan, tanglad. Ito. Yan. Hmm. Hugasan natin. Hmm. Ah, binili ko lang ah, manok saka yung sibuyas bawang lang. Mga pangsangkap, mga sariling tanim. Oh, tanglad. Tapos yung papaya, sariling tanim din. Oh. Ayun, papaya. Ano? Papaya. Oh, ano papaya? Oh, hindi na kumuha ng papaya. Oh.
Ayan. Oh, papaya. Ah, papaya. Hindi kumuha. Ito, tanglad naman. Higasan natin. Kanan ka bukid. Ayun na. Oh. Kinali ko. Ilagay sa tinola. Hmm. Ayun. Kinali ko siya. Ayun, yung papaya ko. Ayun yung papaya ko, walang buto. Ayun, oh. Wala siyang buto. Oh. Hmm. Walang buto. Hmm. Mantika. Sunog na. Ano to? Sige. Sige. Okay, okay.
Yan, lagyan natin yung sili. Malambot na siguro yung papaya. Hmm. Lambot na. Hmm. Ang tabang. May tanglad pa yan. Matabang, lagyan natin konting asin. Yan. Final na yan, final timpla. Pag maya konti, okay na yan. Ah, habang nagluluto ako, naglalaba ako mga kalodi. Hmm. Matapos na akong maluto, patapos na akong maglaba. Kasi tagal malambot yung papaya eh. Hmm. Yan. Mamaya-maya, kakain na. Tapos napaglinis pa ako ng C R. Yan. Oh. Ha? Nilabahan ko. Oh. Hmm. Mabalaw na rin ako yan. Ladawin na rin ako. Ah. Wala. Downy. Downy. Oh, downy, oh, downy. Ano? Balaw na. Yan, sampay na ako ng mga labahan. Habang nagluluto, naglalaba ako mga kalodi habang pinapalambot ko yung ano, yung papaya. Habang, katapos ko gisahin yun. Tapos gisahin, lagyan ng tubig. Hmm. Tapos sinabay ko na yung papaya. Habang hindi pa kumukulo, tapos para lumambot yung papaya, matagal lumambot ang papaya mga kalodi, naglalaba ako, sinabayan ko ng laba. Ah, mga kalodi, sinampay ko na yung mga labahan ko. O, dahil tapos ko na laban yan. Ganyan lang, sampay, dami kong nagawa. Tapos niyan, tapos kong maglaba, yung pinagsabunan ko. Naglinis ako ng C R mga kalodi. Tapos kong maglaba. Partida na yan, namamaga pa yung kamay ko. Dahil sinumpong, inabot ako ng arthritis. Sinumpong. Ngayon lang nangyari sa akin to.
Mata mataas siguro yung cholesterol ko kasi forty-two years old na ako, kaya ngayon lang ang na, na, siguro dinapuan na ng arthritis. Yan oh, tinola. Tinolang manok yan mga kalodi, hindi na tinolang baboy at tino, hindi na tinolang adobong baboy, saka hindi na tinolang adobong manok mga kalodi. Totoong, totoong tinola na yan. Oh. Mga kalodi, kakain na tayo. Oh, ayan. Tapos maglaba. Siyempre, tapos maglinis ng C R, binalawan ko yung labahan ko, hindi malinis yung kamay ko, nakapaghugas na. O kaya, tapos maglaba, kain na mga kalodi. Yan, sarap ng higop ko niyan. Gutom na gutom na ako niyan mga kalodi. Naglaba muna ako bago at naglinis ng C R bago kumain mga kalodi. Dami, dami kain, tamang kain lang, almusal lang, konti lang. Kasi bawas-bawas tayo ng kanin. Yan, bawas ng kanin kasi nagkakaedad na tayo. Isa't kalahating takal yan mga kalodi. Saing ko. Bawas ng sinaing.
Tinola.
Bawas tayo kung pagkain, konti lang, tamang almusal lang.
Papaya, na yan, ulam yan. Tapos kung maglaba, linis ang siya.
Tatlong hiwa ng papaya, tapos isang hiwa ng manok.
Kain na. Eh, siyempre, nag-inis muna ako ng siya, tapos binalawan ko yung labahan ko para malinis yung kamay ko.
Ulam na.
Kasi malaki yan.
Paabutin natin ng limang araw yan mga kalodi. Yan, niluto ko.
Kain ko na Kaya naman tayo siya, kasi ito rito eh.
Init-init lang, init-init. Bukas, init uli.
Ang kapit ko rin doon, oh, ito rito, papaya sila.
Lagyan naman ng malat, lagyan lang naman natin ng malunggay bukas.
Kain tayo.